Inaasahang mareresolba na ang ilang isyu kaugnay sa sektor ng paggawa sa bansa. Kasunod yan ng pag-aproba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Trabaho Para sa Bayan Act na magbubukas din ng mas marami at dekalidad na trabaho para sa mga Pilipino. Si Alan Francisco sa detalye.
Maayos, matatag, at marangal na trabaho. Yan ang magiging bunga ng Republic Act No. 11962 o ang Trabaho Para sa Bayan Act na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Malacanang. Ayon kay Pangulong Marcos, makatutulong ang batas na ito upang maresolba ang ilang isyong kadikit ng labor sector sa bansa gaya ng kaunting bilang ng trabaho, skills mismatch, underemployment at iba pa.
Sa pagpasa ng batas na ito, binubuksan natin ang isang bagong yugto sa ating bansa kung saan mayroong sapat at dekalidad na trabaho para sa lahat.
Mapahusay din nito ang kakayahan ng mga manggagawang Pilipino at magtataguyod ng paggamit ng digital technologies, partikular sa micro, small, and medium-sized enterprises o MSME.
A significant milestone towards the sustainable and inclusive development of our country.
Sa ilalim ng batas, lilikha ng Trabaho Para sa Bayan Interagency Council na siya namang bubuo ng master plan para sa paglikha ng trabaho at recovery. Pamumunuan ito ng NEDA, katuwang ang mga kalihim ng DTI at DOLE at kinatawan mula sa iba pang departamento at sektor. Ang mga LGU naman, inaasahang makikipagtulungan din sa konseho.
I therefore direct the Council and all concerned government agencies to fast-track the issuance of the implementing rules and regulations of the law so that our workers and stakeholders can immediately benefit from it. I likewise enjoin the DOLE and the NEDA to harmonize the Labor and Employment Plan 2023 to 2028 and the Trabaho Para sa Bayan Plan to ensure that all government efforts and resources will be effectively and efficiently managed.
Mabibigyan din ng insentibo sa batas ang mga employer, industry stakeholders at private partners na magsasagawa ng skills development o magbabahagi ng kanilang kasanayan.
With this concerted effort, I'm confident that we will not only achieve the goals of this law, but we will also realize our vision of Bagong Pilipinas.
Nagpasalamat din si Pangulong Marcos sa Senado at Kamara sa pagpasa ng napapanahong batas na ito na kasama sa priority legislative measures ng administrasyon. Tiwala naman ng NEDA na ang batas na ito ay makapag-aambag sa Philippine Development Plan ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Samantala, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang oath-taking ng second batch ng mga bagong promoted na star rank officers ng Philippine National Police sa Malacanang. Ito ang 55 newly promoted PNP officials na binubuo ng isang Police Lieutenant General, 7 Police Major Generals at 47 Police Brigadier Generals. Sa kanyang mensahe, sinabi ng Pangulo sa mga opisyal na tiwala ang bansa na tututukan nila ang public safety at security concerns sa mga komunidad. Gayun din ang positibong pagbabago at ang pagiging corruption-free ng PNP. Nanawagan din si Pangulong Marcos sa mga ito na panatilihin ang respeto sa mga tao at ang kanilang tiwala sa kanilang police force. Wala aniyang puwang sa bagong Pilipinas ang pang-aabuso sa kapangyarihan at iba pang katiwalian.
I assure you that the national government will continue to find ways to pursue the modernization of the PNP, and that's together with our efforts to build a new Philippines where both the government and citizens work together for progress and for prosperity. And we will also equip our police forces with the latest technology and training and resources to bolster your capabilities.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.